Ay, si Ate Joanne.
Ask ko lang, kasi kaya ako tinatrangkaso ngayon kasi after ko magpamassage tapos hard pa, naligo agad ako.
Hindi pa nga ito.
So, I don't know if mali. Kuya Francis, saan ka pupunta? Dito ka lang.
Gamot mo.
Na- uminom na ako ng gamot. Ta- tapos na.
Okay.
Ano, ten thirty.
Okay.
Mali yun daw.
Mali. Ay, sorry. Alam mo, may kasalanan talaga kasi <laughs> si Kuya Nico. Sabi kasi pwede daw maligo kahit ano, kahit hot water. Yan tuloy. Nagkasakit ako.
Ito, uh,
Hi, Ate Denise Laurel. Thank you po.
Uy, shit.
Sabi niya, get a good night's rest, babe. Pinapatulog na ako ni Ate <laughs> Denise. Shower before massage. Okay. Eh, ino-notes ko po yan. Sorry na po. Hi, Ben Bright. Greetings from U K. Keep, keep safe always. I will. Thank you so much. Hi, Francis. Sabi ni Kuya Rex. Hi daw, Kuya.
Ay, Rex.
Wait eight hours after massage bago maligo. Yun. Yun ang sinasabi ko. After massage, ang ginawa ko, naligo ako. Ayan, trinangkaso. Ang galing. <laughs>
Tiago left the group. <laughs>
Sorry, excuse me. Alam mo talaga itong mga Pilipinong to, ang, ah, ano, ang B B T. Sabi ni Bad Boy before, hala, nauubo, baka naiwan ang bato sa throat.
Darna ka, so nailuwa mo naman.
J, J, sabi naman ni Jacob Magno, kaya ka po siguro nauubo kasi nandyan po, po yung bato.
<laughs>
Iluwa mo na kasi. Naluwa ko na, nakaiding na nga eh. <laughs> Sabi ni Johnny, you can drink lemon ginger tea with honey.
Nagasgasan niya.
Okay. Jack. Pang seven si Jack. Hi, P J! Ang adprom namin na napakasipag na adprom na si P J. Hi!
Feel ko si Jack. Tulog na si Jack. Number
twenty-four.
twenty-four. Bago ako matulog. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, twenty-one, two.
Ah, hindi. Ito, ito.
Ano? Sino dyan?
Kaso hindi ko siya, hindi ko mahanap. Hindi mahanap eh. Dami. twenty-four na lang.
Kuya Francis naman eh. Hindi ko na tuloy nakita ulit.
<laughs> Ulitin mo, ulit.
Nakakainis ka naman eh.
Ulitin mo.
Bibilang na naman ako.
Ulitin mo, ulitin mo.
twenty-four, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four.
Oo.
Harry! Harry. Harry to. Harry. Hello. May mga questions. Sige. Habang hinihintay natin si Harry, sumagot muna tayo ng mga questions. Yes, actually. Pagaling ka, keep it up. Magaling. Ah, magaling ka. Thank you. Vitamin C, Sante Barley, good yan sa health mo. Of course, number one, Sante Barley. Kahit nandito ako sa Thailand, dala-dala, dala-dala ko talaga yung Sante Barley. Okay. Darna. Hindi ko <laughs> alam kung paano ko sasagutin to. Darna, paano napunta sa headdress mo yung bato after mag-transform? <laughs> Saan dumaan? Ah,
Park lang ng customer. <laughs>
saan daw dumaan? Hindi ko rin alam eh. Tatanungin ko na lang yung nanay ko kung paano napunta yung bato dun sa ano, headdress ko. Balikan ko na lang ikaw, ha? Sige. Um, okay. Mahirap po ba maging Darna? Actually, yes. Sa tingin ko naman kahit sino maging Darna, mahihirapan talaga. Kasi napakalaking responsabi- responsibilidad talaga to. And syempre, um, kailangan mo talagang yakapin ang character na yon. And sa tingin ko naman, kapag unti-unti mo na in-accept yung character, parang magiging isa na lang din kayo. Yun.
Pero dai, mahirap talaga <laughs> maging Darna kung alam niyo lang. Uh, ang hirap po talaga. Puro pasana po talaga ako, lalo na sa harness, kung alam niyo lang po talaga.
Isip at katawan.
Yes, no? Yung mentally, emotionally, and physically.
Men, mentally tired, lahat.
Lahat.
Lahat ng aspeto na sa'yo.
Pagod talaga, bugbog talaga, as in. Hindi na ako magbibilang. I'll just click na lang, random. Favorite Marvel character? Of course, favorite ko si Shadow Cat and Sandman. If kilala niyo si Sandman, siya yung... Um, thank you to Joanne and Nails and Glamour pala for my nails. Uh, siya yung kalaban ni Spider-Man, si Sandman. Gustong gusto ko siya. Ano kasi, parang... Alam ko mabait si Sandman, di ba? Mabait si Sandman eh.
Bumait, bumait.
Bumait siya. Yes. Yung kapatid ko, ito yung addict sa Marvel siya. Sobrang <laughs> addict sa Marvel. So, wala naman siguro. <coughs> Excuse me. Magboses. Ah, okay. Ikaw, kayo talaga. Gusto niyo ako magboses ng Young Narda? Balikan kita, ate.
Pikachu.
Sige. Re- request ng ating mga viewers na magboses Young Narda daw ako.
No. Anime, anime. <laughs>
Game?
Okay, G.
Anong voice niyo pa ba yung ginamit, ginamit sa pagsigaw ni Darna? Yes, boses ko yon.
Mm.
Tanungin niyo na lang ako, tapos sasagot ako ng Young Narda. Uy, tanungin niyo ako, Kuya Franz.
Ay, ako ba, ako ba magtatanong?
Game?
Isang ubo naman dyan.
Ha?
Isang ubo naman dyan.
<laughs> Wago.
Sagot, sagot, sagutin mo yung fans mo na ano, Young Narda.
<laughs> Na? Young Narda?
Mm.
Sige. Ah, uh, paano ba? Hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Ah. Uh, Nay? Hindi pa po, Nay. Si Ding po kasi ayaw pa po kasi akong ano, samahan eh. Naiinis na nga po ako sa kanya.
Huwag ka mag-alala, Nobita.
Para siyang si Nobita. Ah, Nobita!
Huwag ka mag-alala, Nobita.
Asan na si Doraemon? I don't understand your language, but you're really beautiful. Oh, thank you so much.
Ang mahiwagang mensahe
Okay, last two, one minute or two minutes. Or last, isa na lang na, and then I'll sleep na.
Isang
Kasi eleven p m na po and I need to rest.
eleven p m here.
P M.
Here. Sa Thailand.
twelve midnight na sa kanila.
Ah!
Pag midnight na doon.
Oo.
twelve midnight na ba sa kanila? O, sige.
Oo. Sa kanila twelve midnight.
Sa atin.
eleven pa lang ngayon.
Sa atin, sa Pinas.
Oo. Hindi pa dito ko.
Please, matulog na po kayo at baka po kayo ay magkasakit din. Thank you, thank you so much. And good night po ulit. <laughs> Paulit-ulit na ako. Ano ba yan? And magre-release po ako ng bagong vlog again. Maybe next week or this week. Abangan nyo na lang po sa YouTube channel ko. Jane DeLeon. Your Jane. Thank you so much, madlang people. Bye-bye.